Sa amin sa Consolacion guys, sobra na rin traffic. Sana meron ng flyover doon guys. Gaya ng dinadaanan natin ngayon para kahit papano mababa yung traffic guys. Yun talaga ang problema sa amin ngayon guys sa Consolacion. Hindi naman sila makapag spa ng daan guys kasi puro na building. Kaya sa tingin ko, solusyon noon guys, gagawa sila ng flyover guys. O kaya skyway guys, gaya sa Manila guys pa. Para yung papuntang norte, dire-diretso na lang sila guys. Tapos ang pakonsolasyon, dito lang sila sa may baba dadaan guys. Sana po magawa na yun ng solusyon ng aming mga politiko doon guys sa amin. Kasi pag hindi nila nagawa ng paraan, mas lalong lalala yung traffic sa amin guys. Kaya dito guys, meron truck ban dito sa Cebu guys. Lalo na kung rush hour guys. Sa hapon, mga alas 5, magsisimula na yung truck ban.
Pero hindi pa rin nawala ang traffic guys. Traffic pa rin. Kaya dapat marami talagang daan. At may mga skyway na dito sa Cebu guys, kasi sobrang dami ng sasakyan dito guys. Grabe talaga guys. Yung mga tao talaga guys, hindi sila nag-iisip ng safety sa kanilang sarili. Kasi doon banda sa dinadaanan natin guys, kung nakita nyo yung taong tumawid sa highway, meron namang skywalk doon guys, pero hindi talaga sila umaakyat sa skywalk. Parang tinatamad guys, kaya minsan may nasasagasaan dyan guys. Kaya ganito sana sa amin guys. Kahit flyover man lang. Para mabawasan, mabawas-bawasan kunti yung kuwan guys, traffic. Dito na po pala tayo sa may kuwan guys, Barangay Subangdaku.
Nagtataka ako guys, bakit pinangalanan itong Barangay Subangdaku na ang ilog dito guys, maliit man.
Ayaw, di ma.
Sa Tagalog yung Subangdaku guys, malaking ilog. Pero hindi ka naman nakakita dito ng malaking ilog guys.
Oh no!
Puro naman maliliit guys. <laughs> Dapat ang pangalan nito guys, hindi Subangdaku guys. Sa Bisaya pa guys, Subang Gamay.
What?
Ibig sabihin sa Tagalog guys, maliit na ilog. Lapit na tayo sa may bandang Cebu City guys. Daming sasakyan. Mga tindahan ng sasakyan guys. Ngayon pa tayo nakatawid. Kailangan makauwi kami guys na wala pang 5 PM guys kasi pagpa na. Alas 5 ng hapon guys. Itong mga sasakyan sa kaliwa na nakapila guys. Papasok yan ng port area guys.
Muntik pa kaming madisgrasya guys. Oh, itong sinusundan kong kotse guys, bigla na lang huminto guys. Kunting-kunti na lang guys.
Oh my God.
Awa pang Panginoon guys.
Thank you very much.
Intin tani. Oo na ini brake siya. Wala gani ni bagnos ang ligid kayo no? Di bagnos ang ligid. Wala kayo no? Wa may skip mark. Dapat empty ko ni. Ako na ipa-adjust taski eh. Mo ni auto ha dili dili no. Lulusog brake ko. Empty man tani. Uban pa ito, bagnos ito.
Kotse ko eh.
Ayaw, di ma.
Nagdali, nagdali, mabirtik, huwag mo lang ako.
Grabe guys, muntik na kami bumangga guys. Buti na lang, huminto guys. Buti na lang, inayos tong brake ko guys. Pinalitan yung isang chamber nito guys. Kung hindi pa siguro guys, bumangga na kami guys. Grabe, bigla na lang huminto guys. Green pa naman guys, pero ewan ko sa kanya, bigla lang siyang huminto.
Yan talaga dahilan guys, so, madisgrasya yung mga sasakyan guys.